Good morning guys! Tanggalin natin guys yung centipede natin. Kasi tapos na tayo nagpa Rapunzel Rapunzel. Oh. Oh, hindi kaya si Frozen. Frozen. O, diba si Aisa, si Frozen. Yan, tanggalin natin kasi tatlong araw na to. Tingnan natin kung anong resulta nito. Yan guys. Hello guys! Nandito pala kami sa magandang bahay guys. Tapos pinatira kami dito. Oo, libre lahat pagkain guys. Para kaming prinsesa dito. Tulog kain lang. Hala. O ano? Gusto nyo ba ganyan? O, magsikap kayo. Teka muna, tanggalin mo muna yung ano ko, centipede kasi tatlong araw na to. Tingnan natin kung ano nang nangyari nito. O pwede pa ba tayong magpakulot sa parlor o hindi na? Ayan, let's go! Alam niyo ba guys, ang bait kasi yung may-ari dito ng bahay guys. O, pili nga namin guys, amin na tong bahay. Ayan, pasarap-sarapan kami dito. Kasi para kaming may-ari ng bahay. Chor. Oh, sige na, tanggalin mo na yung buhok mo parang makikita na natin kung ano nang resulta niyan. Oh, ito na nga. You know? Tadaan! Ano kayang resulta nito? Tingnan niyo mabuti. Tapusin yung video ko bago nyo, ano, i-skip no. Ayan. Tapusin mo muna bago ka mag-scroll sa ibang video. Chor! O, diba? O, pwede na to hindi nakapumunta ng parlor kasi ganda ng buhok mo. O, chacharap-charapan. Ito naman yung sa kabila. Medyo lumuwang siya. Hindi, medyo kumulot dito kasi yung pagtali ay hindi mahigpit. Ayan, hindi ito na si Kulotay. Kulot-kulotay. Three days. Ganito na yung resulta. Uy, hindi to nilagyan ng medisina. Walang medisina kahit konti. Oo, pagkatapos naligo, sinintipid ko. Ganito na ang resulta. Oo, diba? Oh.
Gandang pagkakulot guys. Ito oh, ayan oh. Parang artista guys. Oh, nakakita na ba kayo ng artista? Ito yun oh. Ito yun guys. Wow, ganda oh. Oh, bounce bounce oh. Oh, diba? Oh, diba? Oh. Yan, ay kulot. Kulot-kulot. Kulot na siya. Thank you for watching guys. Ayan, ganyan lang. Thank you for watching. To the next video. Bye bye guys. Cha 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 cha. Pam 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 pam. Cha cha cha. Oh, kulot.